So, for today's mini vlog ni Manay Jen, ayan, bagong gising na naman ako. Ito po ang daily life ni Manay Jen, ayan. Siyempre, wala na dyan ang asawa ko kasi nagtrabaho na, ako na lang. Kagigising ko lang, so ayusin na natin ang ating higaan. This time, magliligpit na ako ng aking higaan. At ngayon, kailangan ko nang mag-ready para magtrabaho. May trabaho po kasi ako ngayong gabi, kaya kailangan ko nang mag-ayos-ayos <laughs> kasi late na actually. Gumising ako ng alas singko ng hapon. Diba? So ayan, halika na, punta na tayo sa ating kusina at mag-ayos-ayos na tayo ng ating kakainin kasi kailangan kumain bago magtrabaho. So ayun, ayos-ayos na tayo para hindi tayo malate sa trabaho. So ang gagawin po pala natin ngayon ay mag, uh, prepare na ng dinner. Ayan. So tara na. Ayan, ima-microwave ko lang yung, um, pagkain ko. So, yan na. Hintayin lang natin na matapos ang pag-init ng machine na yan. Kasi syempre, mas madali na ngayon. May microwave na, hindi na mag-init-init doon sa kalan. So, syempre tayo habang naghihintay ay kailangan may syempre gagawin uli na kung ano-ano. So, ligpit-ligpit pag may time. Doon sa mga nahugasan na, ayan, na-dry na siya. Ganyan pa rin ako. Ayoko kasing gumagamit ng, uh, dish dryer. Kaya, ganyan lang. So, naayos na natin yung iba. So, ngayon naman ay mag-iinit tayo ng kanin. Kasi, syempre, rice is life. <laughs> So, ayan, kakain tayo. Pero, ayan, painit muna natin yung ating rice. At ang aking ulam ay tokwat baboy. O, diba? Masarap yan. Lalagay ko muna uli dyan sa kanin kasi actually yung kanin pala ay mainit na. Toing, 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 toing. Nakalimutan ko kasi na bagong luto pala yung pagkain. Kakasaing ko lang pala. Kaya pala ininit ko lang yung aking ulam. So ngayon, kakain na si Manay Jen. Kita nyo naman, nakaupo na siya sa kanyang trono. At kain-kain pag may time kasi kailangan po talagang kumain bago magtrabaho. Sa haba ba naman ng aking trabaho ay, eh, gugutumin ka talaga. So actually, marami akong baon na dala. Kaya ayan, kain muna tayo. Ang aking tokwat baboy ay super sarap. Siyempre, luto ko yan eh. Alangan naman. <laughs> <laughs> So, ayan, let's eat. Kain na po tayo. Ayan, nguya-nguya pag may time. Huwag lulunukin lahat at baka masira ang iyong lalamunan. At pagkatapos natin kumain, ayan, mag-shower na tayo. Dito po sa R V namin, may shower na kami. May kumpleto po kaming mga ano dito, um, paliguan, kusina, sala, tulugan, kumpleto po ito. So ayan, papakita ko sa inyo ang aming shower. So yan, tingnan nyo naman. Ang ganda, di ba? Ganda-ganda ng shower namin. So ganyan po dito sa R V, yung bahay namin na sasakyan. Meron na siyang sariling paliguan. So ayan na, tapos na tayo. Ako po ay nagda-drive na. So kailangan nating mag-focus sa ating pagmamaneho kasi baka mamaya maaksidente tayo. O ayan, let's go, go, go. Tan, taran, tan, tan. <laughs> Halina kayo, sama na kayo sa aking pagda-drive kasi hindi ko na alam kung saan ako pupunta. <laughs> Ayan po, syempre may ano dyan, may stoplight. So stop muna tayo and then dire-diretso na naman ang ating pagmamaneho. Sa pagmamaneho po pala kailangan nating mag-ingat at mag-focus. Pero tayo naman po ay nag-video habang nagmamaneho at hindi ako nagsasalita. Kaya focus pa rin yan. So malapit na po tayo sa aking pagtatrabahuhan. O ayan po, malapit na akong lumiko. So dito na tayo sa right side ng kalsada kasi may arrow papunta ng right. So liliko na po tayo. Ayan na ang aking daan papunta ng trabaho. O di ba? Ang ganda-ganda naman ng kanilang, ah, daanan. Kung titingnan nyo, ang lawak-lawak. So kung liliko ko yun ng left, ganyan din ang gagawin nyo. Sa left side na kayo at may arrow na papunta ng left. So ayan na po pala ang aking pagtatrabahuhan na ospital, di ba? Let's go, go. Lakad na pag may time at baka malate ka man na dyan. Bilis na ba? Huwag ka na diyang mag-ano-ano, turo-turo ka pa dyan. Kailangan mo nang magmadali kasi late ka na sa trabaho. Baka malate ka ng one minute, pagagalitan ka ng boss mo. Ay, ako nga pala ang boss sa buong magdamag, kaya ako pa rin <laughs> ang masusunod. So, tara na, let's go sa aking workplace na pinaka, isa sa pinakamaganda sa Florida. So tara na, magka-clock in na po ako. Kailangan niyo na, ko na pong mag-clock in para matanggap na nila na nandoon na, nandito na ako sa trabaho ko. So yan po ang daan papunta sa aking opisina. Ayan ang aking mga katrabaho. At syempre, nandito na po ako sa pintuan ng aking office. So tara na, let's go. Hanggang sa susunod na naman po.